Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Pinaimbestigahan sa Kamara ang pagdami umano ng Chinese students sa Cagayan Province. Nababahala sina Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara at Isabela 6th District Representative Faustino Dy. sa posibleng banta niya sa ekonomiya at national security. Nasa Cagayan ang dalawang bagong Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites na bahagi ng kasunduan sa Amerika. Malapit din ang probinsya sa Taiwan na may sigalot sa China. Ayon kay Lara, nakatanggap siya ng report na 4,600 ang mga Chinese sa isang universidad pa lang. Sabi naman ni Cagayan Governor Manuel Mamba, 400 Chinese students lang ang nasa lalawigan base sa datos na ibinigay sa kanya ng Commission on Higher Education Region 2.
See any threat, but that is not for me to say because we have security agencies. As far as I know, there was never a mention of the threat of the Chinese students' presence here since I became RPOC and now PPOC head of our province.
It's not a question po na against po tayo, mga foreign student. Ang iniisip lang natin, bakit all of a sudden, yung influx nga po ng mga Chinese student dito. At isang pinapangamba po ng bawat isa sa amin dito, considering na meron pong issue tayo ngayon sa bansang China.
Giit pa ng CHED Region 2, dumadaan sa mahigpit na proseso ang pagtanggap nila sa mga foreign student. Kinumpirma rin ng Bureau of Immigration na dumami talaga ang foreign students sa buong bansa. Mga lehitimong estudyante raw sila base sa mga endorsement mula sa CHED at kanilang mga eskwelahan. Gayunpaman, tinitingnan daw ng Armed Forces of the Philippines ang ulat. Sapat naman daw ang seguridad sa EDCA sites sa loob ng Philippine Military Bases. Pinagkokomento ng Korte Suprema ang Senado kaugnay sa petisyon ni Pastor Apollo Quiboloy na ipawalang bisa ang contempt order laban sa kanya. Hindi pa rin nakikita ng mga otoridad ng pastor sa ilan niyang ari-arian sa Davao Region nang dalhin ang arrest warrant mula sa Pasig RTC para sa kasong qualified human trafficking. May unang balita si Salima Refran.
Halos sabay-sabay na dinalhan ng mga kopya ng arrest warrant ang mga ari-arian ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy para sa non-bailable na kasong qualified trafficking. Pinuntahan ang mga property ni Quiboloy sa iba't ibang lugar sa Davao City, maging sa bayan ng Matanao sa Davao del Sur. Pero walang Pastor Quiboloy na nakita ang mga otoridad. Hindi rin nakita ang kanyang mga kapwa-akusado. Nauna nang isinilbi ang warrant of arrest para sa kasong sexual abuse of a minor at maltreatment ng Davao RTC.
Ang arrest order ng Senado na nag-ugat sa pagmamatigas ng pastor na hindi humarap sa pagdinig, valid at in effect pa rin. Wala pa kasing desisyon ng Korte Suprema sa petisyon ni Quiboloy na kumikwestiyon sa otoridad ng Senado na ipaaresto siya at sa hiling niyang temporary restraining order o writ of preliminary injunction.
The Supreme Court required the respondents in this case or the Senate to file a comment on Pastor Quiboloy's petition and prayer for the issuance of the TRO. This does not mean that the Supreme Court denied the TRO. All they want to do is to find out the side of the Senate regarding the issuance of the TRO.
Sa resolusyong inilabas sa pagtatapos ng summer session ng Korte Suprema sa Baguio, pinagkukomento ang mga respondent na sina Senate President Migz Zubiri, Senate Committee on Women and Children Chair Risa Hontiveros at Senate Sergeant at Arms. 10 araw ang binigay ng Korte para magsumite sila ng sagot. Si Senator Hontiveros, hindi pa raw natatanggap o nababasa ang direktiba ng Korte Suprema. Handa naman daw siyang sagutin ito sa gabay ng kanyang abogado na si dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Kinukuha pa ng GMA Integrated News ang panig ni Senator Zubiri at ng Senate Sergeant at Arms. Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa GMA Integrated News.
Panalo ang dalawang koponan ng Perpetual Alta sa NCAA Season 99 Volleyball Tournament kahapon. Sa women's volleyball, wagi ang Lady Altas 3-1 laban sa Mapua Cardinals. At dahil dyan, meron na silang 2 wins at 1 loss. Ang kanila namang men's team, wagi rin laban sa Cardinals 3-1. Nanatili ang Altas sa itaas ng men's standing sa kanilang undefeated 3-0 record. Mapapanood ang mga laro live sa GTV at sa social media platforms ng GMA Sports at NCAA Philippines.
All set na ang 18th birthday celebration ni Sparkle star Sofia Pablo this Saturday. Tropical vibes at trip to Hawaii ang magiging tema niyan. Marami raw inihandang sorpresa si Sofia for her guests sa upcoming big day. Kabilang na ang 18 Roses kung saan TikTok dances ang sasayawin nila.
Ipinakita rin ni Sofia ang isa sa mga birthday gift niya for herself, isang SUV na kanyang pinag-ipunan. Mag-aaral na nga raw siyang magmaneho para ma-practice niya ang pagiging independent. Anong regalo naman kaya ang hiling ni Sofia from her friends?
Hindi naman talaga ako materialistic na type. Kasi I believe na dapat ako yun kung may gusto man akong bilhin. Ang lagi ko lang naman hinihingi sa friends ko is yung time. Yung talagang quality time na tara, labas tayo.
Uy, happy birthday, Sofia! And Oo, di ba?
Legal age.
At ang ganda ng investment na ginawa niya for herself.
That's right.
Kung balak niyo mag-ulam ng isda, abay good news po dahil bumaba ang presyo niyan. Nagbabalik mula sa Malabon Fishport, ang kasama natin si SusanEnriquez. Susan!
Iga, dahil daw sa maraming supply ng isda ngayon, dahil mainit ang panahon at sadyang mababa ang presyo ng isda dito sa Malabon Fishport dahil ito nga ay bagsakan. So, mas mura na nakukuha dito yung mga presyo ng iba't ibang isda. At ito nga, mga kapuso tayo na dumadayo dito para bumili. Ma'am, ano plano niyong bilhin isda dito ngayon?
Olpot po.
Ano yun?
Yung olpot po.
Ang pangalan?
Olpot po.
Olpot to?
Opo.
Olpot?
Opo.
Anong luto masarap dyan sa olpot?
Lapo. Prito, ceviche.
Prito. Ang olpot po ay parang isang klase ng lapu-lapu. Bakit dito kayo bumibili sa Malabon Fishport?
Mas mura po dito.
Mas mura? Naramdaman niyo ba yung pagmura ng mga presyo ng isda ngayong mainit ang panahon?
Opo.
Gaano ho laki ng baba sa presyo?
Mga 70% po.
70%!
Yeah.
Halimbawa, itong olpot, magkano dati?
Dati po siyang 200, ngayon po is 150 na lang po.
Oy, malaki nga talaga. <laughs> Malaki nga talaga ang ibinaba dahil sabi nga ng mga nagtitinda, dahil marami ang dumarating na isda. Ma'am, salamat. Bili ka. Anong luto gagawin mo?
Prito lang po.
Prito lang? Pero ano, escabeche din.
Escabeche po.
Salamat na at namimili siya ng isda dito sa Malabon Fish Market. Laki ha? 70% yung ibinaba sa presyo ng isda. Si Kuya ang nagbebenta naman. Kuya, dahil mainit ang panahon, talagang isa ba sa mga dahilan to kung bakit talagang bumababa ang presyo ng isda?
Opo, dumadagsa po ang isda.
Bakit? Dagsa.
Opo.
Anong klase ng isda? Lahat ng klase ng isda.
Lahat po ng klase ng isda.
Okay. Halimbawa, pansin ko yung tilapia. Sa ibang palengke, nabibili ng 180 pesos per kilo, pero dito 80 hanggang 100.
Opo.
Bakit gano'n ang presyo, ha?
Sa sobrang dami po ng mga isda, yung
Mm-hmm. Ano sinabi-sabi ng mga mangingisda? Bakit marami? Naglulutangan ba ang isda pag sobrang init ng panahon?
nag-aangatan daw po ang isda sa ilalim ng dagat 'pag sobrang init.
Okay. So, kailan ito muling magmamahal? Kailan madadalang ang presyo ng ang supply ng isda? Ang dating? Pagka nagtag-ulan na, gano'n?
Mga opo, mga tag-ulan po.
So ito yung maganda pagkakataon na magluto kayo ng iba-ibang klase ng mga isda, iba-ibang putahe dahil mura.
Opo.
Okay, salamat kuya. Ayan po, no. So yun ho sinasabi, talaga malaki yung ibinaba ng presyo ng isda. Ngayon na napakatindi ng init ng panahon at sinasabi nga ho ng PAGASA na hanggang Mayo, eh matinding init pa ng panahon ng ating mararanasan. So asahan na rin natin ang mas lalo pang pagmura ng presyo ng isda. Sa ngayon, ito ho ang presyo. Ang maya-maya ho na dating 700 pesos, ngayon ay 400 pesos na lang. Ang Binuan ay 200 pesos, sa talakitok 300 pesos. Medyo mahal ho ang isdang talakitok ha. Dati mga 500 to 600 pesos per kilo, pero 300 pesos po ang sapsap, 250, asohos 200, bitilya 200, ang paro 180, bisugo 250. Medyo mahal ang bisugo dati ha, hanggang 400 pesos per kilo, pero 250 ho ngayon. Alumahan 170, ang bangos na dating 180, 120 na lamang. Ang tilapia naman na dati binebenta ng 120 ay mabibili ho ngayon ng 80 hanggang 100 pesos. Ang dalagang bukid 200 pesos, galunggong 100 pesos, medyo mahal ang galunggong dati eh. Ang cream dory 90 pesos at ang tanigi naman 250, lapu-lapu 400 pesos. Naku, masarap sa lapu-lapu yung steamed. At yan, habang mura, pwedeng-pwede nyo iluto sa inyong mga tahanan. At ang dating 1,000 pesos kilo nga po ng lapu-lapu ay mabibili na lang ngayon ng 400 pesos. Pwede pa kayong pumili sa klase ng lapu-lapu na mabibili nyo dito sa Malabon Fishport. So yan po ang magandang balita kahit paano sa kabila ho ng mga nagtataas ang presyo ng ilang mga pangunahing bilihin. Ang magandang balita natin, nagmumura ho ang presyo ng isda dahil sa matinding init ng panahon na ating nararanasan. Mula po rito sa Malabon Fishport, balik po tayo sa studio.
At mula sa Malabon Fishport, makipalengke tayo ng karneng baboy naman sa Mega Q-Mart. At live mula sa Quezon City, may unang balita, si James Agustin. James!
Van, good morning. Lahat na ata ng diskarte ay nagawa ng mga kapuso nating mamimili para lamang mapagkasya yung kanilang budget sa gitna ng mataas na presyo ng bilihin gaya na lamang po sa karneng baboy. Sa Mega Q-Mart sa Quezon City, naglalaro sa 310 pesos hanggang 320 pesos ang presyo ng laman ng karneng baboy. Kabilang na dyan ang pork chop, kasim at pigi. Ang liempo, 340 pesos hanggang 350 pesos ang kada kilo. Habang ang buto-buto at pata ay 290 pesos per kilo. Sabi ng ilang nagtitinda, Enero pa raw nagsimulang tumaas ang presyo ng baboy.
Shortage po sa baboy.
Eh, kamusta naman po bentahan nyo?
Eh, okay lang.
Si Roger dumidiskarte na para lang makatipid. Bumili siya ng pang-adobo na pagsasaluhan na raw ng tatlong katao.
Ano lang, tag isang hiwa, isang kain. Kasi pang ano yun eh. Ang ano ba, pang trabaho. Budget, budget, budget lang.
Bumaba naman ang presyo ng manok. 180 pesos per kilo ang buong manok. Mas mababa kumpara sa 190 pesos nung nakaraang linggo. Kapag choice cut ay 200 pesos per kilo mula sa 210 pesos noong nakaraang linggo.
Sa pagkuha rin namin, bumaba rin kasi.
Kamusta naman po bentahan?
Mahina ngayon.
<clears throat> Samantala, ang baka naman po ay mabibili sa 390 pesos per kilo dito sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Yan ang unang balita. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kung kailan matindi ang init ng panahon, dalawang sunod na araw nang numipis ang reserbang kuryente sa bansa. May mga power plant na naman kasing pumalya kahapon. At may unang balita si Maki Pulido.
Red alert sa Visayas Grid mula alas 5 kahapon hanggang alas 9 ng gabi. Dalawang planta kasi ang nag-trip kaya nabawasan ang supply ng kuryente ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Yellow alert naman mula alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Hanggang alas 11 namang naka-yellow alert sa Luzon. Manipis pa rin ang reserbang kuryente pero sabi ng NGCP,
Baka safe naman tayo over the weekend. And again, all things being equal, baka hanggang yellow lang tayo. Pwera na lang kung may bumagsak na bagong power plant.
nang pumalya ang Pagbilao Power Station kahapon na walang higit 750 megawatts na sinusupply nito. Dumagdag ito sa 18 mga planta sa Luzon Grid na dati nang naka-forced outage, kaya't nagka-rotational brownout sa ilang bahagi ng bansa. Bahagyang lumuwag lang ang supply ng may mga nag-online na planta na target na madagdagan pa.
Ang iniiwasan natin ay yung malawakang outage, yung tinatawag nating blackout. Kasi meron na tayong mitigating measures.
Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, Vice Chairperson ng Senate Committee on Energy, nakaalarma at hindi katanggap-tanggap ang pagpalya ng mga planta. Ilang beses nga raw nilang sinabihan ng Department of Energy na magpatupad ng contingency plan para maitawid ang pangangailangan sa kuryente sakaling may pumalyang power plant. Sabi ng Department of Energy, laging may banta ng pagnipis ng reserba kahit anong maintenance ng mga planta. Pero may penalty raw kapag hindi nakapagmentina ng tama ang isang power plant. Sa gitna niyan ay ang pagtaas ng demand sa kuryente na tila di masabayan ng supply.
We have scarcity of power supply. We have so much demand and we have so little supply.
Ang Meralco bumibili ng kuryente sa spot market dahil sa forced outage ng mga planta. Ang hindi nila masabi sa ngayon ay kung may epekto ito sa electric bill ng consumers.
Aming sourcing principle is to secure supply from the market at the lowest price and to refrain from buying pag mataas ang presyo.
Kaya apela ng Meralco at mga ahensya ng gobyerno maging wais sa paggamit ng kuryente para hindi sumipa ang demand. Noong 2023, nasa 28,291 megawatts ang power capacity ng buong bansa, habang ang peak demand pumalo sa 17,331 megawatts. Pero sa mga susunod na taon, nakikita ng lalo pang lalaki ang demand sa kuryente na inaasahang tataas sa 23,900 megawatts pagsapit ng taong 2027 ayon sa DOE. Kaya bago pa tumaas ang demand, dapat tumaas na ang supply. 70% ng kuryente natin ngayon mula sa fossil fuel tulad ng coal at liquefied natural gas. Higit 40% niyan ay coal tulad ng sinusunog dito sa Dinginin Power Plant. 29% mula sa renewable tulad ng solar, hydro at wind. Kung base load lang daw ang pag-uusapan o kuryenteng nagbibigay ng 24 oras na supply, sapat daw ito.
Yes, nasukat natin yung capacity na pwede niyang ibigay versus doon sa demand na ang mga consumers natin.
Pero sabi ng DOE, halos 10,000 megawatts pa lang ang siguradong power generation projects na papasok hanggang 2027. May mga proposed projects naman daw sa gas at renewables na sana humabol sa forecasted supply.
Ang tinitingnan ng Department of Energy, yung pang mas aggressive na growth. Para sigurado tayo na sobra sa demand yung maproduce nating supply.
Ang problema, sabi ng mga energy producers, aabutin ka ng siyam-siyam, permits at clearances pa lang. Ilang daang pirma raw ang kailangan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, pati sa local government units. Kaya pre-development stage pa lang daw, inaabot na ng 3 taon.
Some of the investors, if they see how hard it is, sa feasibility pa lang or sa pre-development stage, na turn off or nawawalan ng gana.
Energy Virtual One-Stop Shop System o EVOS ang sagot dyan ng DOE. Online isusumite ang mga requirement na kailangang aksyonan ng mga ahensya sa loob ng ilang araw. Maaring umabot ng 5 taon o higit pa ang pagpapatayo ng isang power plant mula sa pagplano, pagkuha ng mga permit, pagpondo, pagdisenyo hanggang sa aktwal na konstruksyon. Kaya mahalaga ang isang strategic plan dahil kadikit ng paglago ng isang ekonomiya ang mura, sapat at stable na kuryente. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Dalawang sunod na araw nang nag-red at yellow alert ang Luzon at Visayas grid. Ibig sabihin, numipis ang reserbang kuryente sa bansa. Kaya bang maiwasan yan, lalo na ngayong tag-init? Makausap po natin si Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Igan. Lalong-lalo na po sa inyong mga taga-subaybay.
Salamat. Magkakaroon ba ulit ng alert sa reserbang kuryente ngayong araw?
Opo, patuloy po yung ating yellow and red alert ngayong araw na to sa Luzon at sa Visayas grid po natin.
Napag-alaman na ba kung ano nangyari? Di ba ho may regular maintenance naman yung mga plantang yan?
Tama po kayo, na ayon po doon sa ating inapruban na Grid Operating and Maintenance Program, dapat po nakapagsagawa sila ng kanilang mga maintenance activities.
Opo.
Pero yung nangyari po dito sa ating Pagbilao Power Plant, yung dalawang unit po niya ay nagkaroon ng boiler tube leak. At inaasahan po nating magawa yon at makabalik na sila sa serbisyo sa April 20 po.
Yung mga ganyan po bang mga nakikitang problema, hindi ho naaagapan, ASEC?
Well, depende po yan kung gaano kalaki or gaano kaseryoso yung naging sira ng planta.
Okay.
Lalong-lalo na ngayong tag-init na mataas ang demand natin.
Oho. Pag sinabing red at yellow alert, automatic ba magkaka-brown out?
Hindi po. Ang ibig sabihin po niyan, kapag tayo nasa yellow alert, kung meron pong isa pang planta na malaki na mag-outage, magkakaroon po ng posibilidad na rotational brownout.
Opo. Rotational, oo.
Pero pag nakarating na po tayo ng red alert, kailangan na po tayo mag-implement ng mitigating measures dahil malaki po ang posibilidad na magkaroon tayo ng mga rotational brownout.
Okay. Ilan ho bang planta sa kabuuan ang, sabihin na natin, pumalpak? At anong pangako ng NGCP? Kailan po yan babalik sa normal, ASEC?
Ang mga kasalukuyan pong naka-outage sa planta ay may iba't ibang dahilan. Yung pong ating mga hydro facilities, kaya po sila na mababa ang generation ay dahil na rin po sa kulang ang ating mga tubig sa ating mga dam.
Tubig. Okay.
Yun naman pong iba ay nagkaroon po ng karagdagang pangangailangan para po maituloy nila yung kanilang maintenance activities. Nag-extend po sila ng kanilang maintenance period.
Opo.
At bukod pa po rito, ito po yung mga planta naman na nagkaroon nga po ng emergency shutdown dahil po may nasira sa planta.
Opo. Opo. Mga ilan po ito?
So nakikita po natin na mag-umpisa ng April 20, makakabalik na po, mag-umpisa na po makabalik yung ating mga planta sa service, sa operation. Kung kaya mawawala na po yung ating mga alert levels at yan po ang inaasahan natin over the weekend.
Over the weekend po. Okay. Pinuna po ni Senador Sherwin Gatchalian na ilang beses na raw kayong nasabihan kaugnay sa pagpatupad ng contingency plan sakaling, ayan nga, may pumalyang power plant. So, ano po nagawa daw ng DOE sa contingency plan na yan, ASEC?
Tama po, na-implement naman natin yung mga contingency measures. Kagaya po nung Martes, kahit po tayo ay mayroong red alert, Dahil na-activate po natin yung tinatawag nating Interruptible Load Program, nakatulong po ito na umabot ng 300 megawatts na na-deload sa system natin, kung kaya napigilan po natin yung rotational brownout.
Opo. Opo.
Wala pong nangyaring brownout buhat po ng Martes, kahapon, at inaasahan po natin ngayon ay wala pa ring rotational brownout.
Oo. Opo. Asek, paano tayo mananawagan na magtipid sa kuryente yung ating kababayan? Eh, sa tindi po ng init, kailangan bukas ang aircon o ventilador.
Ay, maganda po yung inyong nasabi, no? Actually, hindi naman po natin sinasabi na huwag gumamit ng aircon. Huwag lang nating sobrahan yung paggamit. Halimbawa po, naging ugali po natin na pag nagbukas tayo ng aircon, eh, nakatodo, naka 18 degrees o 20 degrees.
Oh, oo.
Ang mungkahi po ng Department of Energy, komportable na po sa atin kung ang settings natin ay 25 degrees. At malaki pong kababaan sa konsumo ng kuryente kung ito po ay mas mataas sa setting kaysa nasa kagawian natin.
25. Oo, sa bagay yung iba hanggang 18 pero nagtatalukbong ng kumot. Okay. <laughs>
<laughs> Tama po kayo.
Okay. Ay, maraming salamat po, Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. Ingat po.
Maraming maraming salamat din po at mabuhay po tayong lahat.
Kabilang si Pangulong Bongbong Marcos sa 100 Most Influential People ng Time Magazine ngayong 2024. Kinilala ng Time Magazine ang pagbibigay prioridad ng Pangulo sa makabagong teknolohiya at pagbangon ng ekonomiya ng bansa mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Gayun din ang panindigan ng Pangulo sa mga isyu sa West Philippine Sea. Wala pang reaksyon ng Malacanang kaugnay sa pagkilala. Bukod kay Pangulong Marcos, nakasama rin dati sa Time 100 Most Influential People ang ilang dating Pangulo tulad nina Rodrigo Duterte noong 2017 at Noynoy Aquino noong 2013.
Wagi ang mga documentary ng GMA Integrated News at GMA Public Affairs sa prestihiyosong 2024 New York Festivals TV and Film Awards. Yan ang unang balita ni Mav Gonzales.
Sa unang pagkakataon, nanalo sa New York Festival's TV and Film Awards ang lahat ng programa ng Kapuso Network na na-shortlist sa iba't ibang kategorya.
Higit isang linggo mula nang sumiklab ang giyera.
Kabilang dyan ang kauna-unahang news documentary sa ilalim ng GMA Integrated News 360, ang dokumentaryong Sundo, wagi ng Bronze World Medal sa News Program category.
Touchdown Egypt.
Hatid ng mga veteranong mamamahayag na sina Raffy Tima
Ligtas na sila, pero yung mga bahay na pinuntahan namin.
at JP Soriano.
Nakakarinig po kami ng ilang putok.
Kasama ang video journalist na si Kim Sora.
Kuya Kim! Kuya Kim!
My God! My God!
Apektado ang marami nating kababayan.
Buong puwersang inilahad ang istorya at karanasan ng mga naipit nating kababayan sa gera sa pagitan ng Israel at Hamas.
On behalf of the men and women behind GMA Integrated News, we express our heartfelt gratitude to the jury and all the people behind the New York Festival's TV and Film Awards for this Bronze World Medal. We share this award to our countrymen, especially to all the Filipino overseas workers and their families here and abroad, and to those affected by the Israel-Hamas conflict. To God be the glory.
Wagi rin sa iba't ibang kategorya ang 6 na programa ng GMA Public Affairs. Humakot ng parangal ang The Atom Araullo Specials, kung saan gold medalist ang dokumentaryo nitong Batas Bata para sa Social Justice category.
Pero may mga nagsisikap din na magbagong buhay.
Silver World Medal naman ang inuwi ng isa pa nitong dokumentaryong Hingang Malalim para sa Human Concerns category. Nag-uwi rin ng 3 world medal ang flagship documentary program ng GMA Public Affairs na Eyewitness.
Ay, nilinis muna ni Cholo ang mga naipong barya pangangailangan.
Silver medalist para sa Social Issues category ang dokumentaryo ni Atom Araullo na Bawat Barya. Bronze World Medal ang mga dokumentaryo ni Howie Severino na Go to School para sa Heroes category at ang docu kong Sisid sa Putik para sa Community Portraits category. Kinilala rin sa global stage for the first time ang action-packed drama series ng GMA Public Affairs na Black Rider na bronze medalist para sa Entertainment Program Drama category.
Thank you very much, NYF.
Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.